Ngayon?
Hanggang dito, tapos dyan. Hanggang dito. Spinal, parang gano'n.
Ah, okay.
Tapos andito na siya. Yan sa
Pero walang kuha yung tuhod nyo ah.
Walang
Wala. Eh, isa lang to. Meron ba?
Hips kami, ano, yung sa muscle. Pina-x-ray niya uli ako.
Malalaman niya.
Ito yata yon yung hip.
Good naman yung hips mo.
Eh, sabi ko, "Dok, eh masakit po ito eh.
Good naman yung hips mo.
Masakit." Binigyan lang ako ng pain na ano, medicine. Pero masakit pa rin siya.
Ang minarkeran dito, 1, 3, 5. Yun ang minarkeran dito, ayan oh. Kita nyo?
May marker.
Yan siguro ang ano, yan siguro may problem sa inyo. Bakit niya minarkeran?
Wala naman sinabi.
Wala sinabi ang doktor.
Wala sinabi.
Walang in-explain sa inyo, bakit niya minarkeran?
Wala pa doktor. Wala eh.
Ayan oh.
Wala po sinabi.
Kita mo, may marker nga pala. Wala, pero wala pong binanggit
May marker oh.
Mm.
sa amin.
Hindi in-explain?
Wala po in-explain.
Doon sa reading. May reading siya.
Basta nga,
Oh, may marker din dito oh.
basta sabi niya, okay ka, okay, puro okay.
Ayan oh.
Okay naman daw ang ano ko.
Okay kayo, pero ikaw.
Okay. Hindi ako okay.
<laughs>
<laughs> Sino sinasabi?
Pilit ko sa kanya, "Dok, masakit ito. Itong"
Kasi may ano akong nakikita rito. Ito, nagdikit dito. Nagdikit dito.
Yan po ba yung sa likod ko? Yan po ba?
Opo, ito po yan.
Ayan po. Ay, masakit po ito.
Dito rin, oh. Kabila minarkeran niya rin to, eh.
So, wala in-explain pero may
Ayan, oh. Kita niyo ba?
Mm.
Ayan, oh.
number, ayun oh. Meron nga.
Mm.
Kasi may meaning yung 1, 3, 5.
Wala naman.
L1, L3, L5.
Siguro yung nasa reading.
Patingin nga yung reading.
Yung papel.
Pala
Yung papel.
Yung papel.
ay, sa kanya rin.
Ito kanino to? Sa kanya. Ito naman sa tuhod. Mayroong spar yung tuhod nyo. Ayan, oh. May mga basag na cartilage, oh.
Pero sinasabi, wala rin.
Pero sabi clear naman daw ang tuhod ko.
Puro clear ang sinasabi.
Kayo ba? Okay lang kayo?
Eh,
Hindi.
Oo.
hindi. <laughs> Ayun sila.
Hindi.
Kaya kailangan, kaya sabi ko sa kanya, kailangan natin makarating.
Hindi nga eh. Ayan, oh, may mga butong ano, may mga...
Mm. Hindi ba
Ayan, oh, posterior wedge fracture deformity. L5 vertebral body. Degenerative osteoarthritis. Lumbosacral spine. Exaggerated lumbar lordosis. Oh, bakit?
Hindi naman
Ang
Bakit may...
kayo.
sinasabi, okay, puro okay. Na, narinig kami.
Andiyan pa rin reading.
Ang tindi na nga, ang tindi nito.
Dalawang doktor na kita.
Ayan, oh. Tanggalin ko lang yung pangalan ng ano, ah. Impression, dyan tayo palagi mag-ano. Baka sabihin nyo, mali yung binabasa ko. Posterior wedge fracture, deformity, L5 vertebral body, degenerative osteoarthritis, lumbosacral spine, exaggerated lumbar lordosis. What is exaggerated lumbar lordosis? What is degenerative osteoarthritis? Ang degenerative disc osteoarthritis, ganito. Yan, ganito ang itsura.
Ganyan ang ibig sabihin ng degenerated.
Mm.
Kaya pala masakit.
Ayan, degenerated disc. Tapos, ito naman, yung exaggerated lumbar lordosis. Ayan o, tignan mo, tugmang-tugma. Lordosis, exaggerated lumbar curvature.
Oh, yan. Yan ang nararamdaman mo.
Tugmang-tugma. Ibig sabihin yan, sobrang bend.
Yan yung sumasakit. Yan yung sumasakit sa'yo.
Sobrang bend. Yan, spinal deformities, nakalagay oh.
Hindi naman.
Deformity. Ito nga, mayroon pang ano, is posterior. Ang posterior kasi, sa likod. Ang anterior, harap. Posterior means likod. Wedge fracture, deformity. Yung deformity, refers na to sa lordosis, yung exaggerated, deform, na deform ng gano'n.
Ay, deform na yung buto ko sa likod.
Ayan oh.
Mm.
Kaya minarkeran niya yung mga ano eh.
Kaya may pero walang pinaliwanag sa atin.
Hindi naman niya pinalian. Sabi niya clear.
Di, dalawa silang doktor, di ba?
L5, L5, di ba? L5, L5, S1.
Mm.
Nagdo-doble-doble talaga yan kasi nga, itong vertebrae, ang bilang dyan, dalawa, baba, taas.
Mm.
Okay? So, ngayon, ito ang itsura ng ano nyo. Ganito, tsaka ganito. Sa tuhod nyo naman, both knees, spar are noted in the lateral condyle. Or both femur. Para ka na rin nagko-osteoarthritis din ng ano nito.
Ay, sorry.
Pero ang sinasabi, wala.
Yung, ayan o, degenerative osseous change both knees.
Puro wala.
Mm. Kaya, sabi ko, "Dok, masakit nga."
Sa mga cartilage, punit na.
Binigyan lang ako ng pain. Hindi naman,
Yan ang sinasabi ko sa'yo.
Bugbog na yung likod nyo, L3, L4, L4, L5, L5, S1.
oo.
Ibig sabihin nun, nakatakas na yung L1, L2. Pero yung mabula, <coughs> ubos yan. Kaya nagra-radiate sa paa nyo. Kaya masakit yung ganito nyo, pati mga legs nyo.
Oo. Mm.
Ano yan, makocompensate.
Yan ang sinasabi ko.
Kasi, ang sciatic nerve, hanggang paa yan, hanggang dito.
Eh, sinasabi
Opo, masakit na nga po.
Ayun ang ano.
ng tatay.
Baka mahirap naman ano eh.
Hanggang dito na. Sa sige na, masakit.
Pero yun ang ano eh. Kayo pa rin ang tatanungin. Ginugod kayo. Ikaw ba? Good ka ba?
Eh, hindi nga eh.
Yun nga, pinipilit ko sa, Dok,
Sabi namin.
Ang ano, eh, ganun talaga. Kanya-kanya kasi ng ano yan. Baka ang napuntahan mo, hindi ano, ortho doctor.
ano siya sa buto. Sa buto siya eh.
Pa-ortho yun.
Oo.
Ortho doctor sa buto. Ibig sabihin ng ortho, ortho means bones.
Ano sabi ko?
Oo.
Pero yung massage nga pala nakalagay. Dati ano, mangga,
Tama pala, na-schedule na.
Yung blood chem nyo ba?
manghihilot na si tatay, di ba?
Meron? Blood chem nyo?
Sa YouTube po. Hindi.
Ay, laboratory.
O yung laboratory nyo?
Ah,
Tumaas ba yung ano nyo, creatinine nyo, uric acid nyo?
dala ko pa. Ando sa sasakyan.
Tignan ko nga, mami.
Saan nakalagay?
Baka mamaya may mahina na yung immune system nyo, mami.
Sa,
Ganun kayo. Sarap nyo.
mm,
Oh, hindi mag-abot, oh.
hindi po. Oo.
Eh, paano kayo nakakahawak ng ano kung di nyo maidikit yung mga daliri nyo sa mga palad nyo? Ganun lang.
Oo.
Mabibitawan nyo kahit mga plato.
Yung ballpen nga, na ano ko na, nabibitawan ko na.
Kahit ballpen, nabibitawan nyo.
Oo.
Mami, magbitamina kayo.
Mm.
B-complex.
B-complex, yung B1, B6, B12.
Hindi, malunggay. Yun ang original na B-complex. Kumain kayo ng malunggay, ha? Tapos, kailangan nyo mag-walking-walking.
Alin yun?
Huwag nyo bibiglain.
Mm.
Basta pinawisan kayo ng konti, okay na yon. Palit ng damit.
Oo.
Kinabukasan, ganoon ulit. Palayo ng palayo. Okay? Huwag nyo bibiglain kasi ma-over fatigue kayo. Baka magsuka kayo. Kasi nangyari sa akin yan eh. Ang tagal kong di nagpapawis.
Mm.
Minsan ako nagpapawis, nagbike ako maga. Suka ako ng suka. <laughs> Kasi nabigla.
Meron isang natatamad yung meron akong ano, yung pang ano, oo.
Yung palad nyo, oh. Alam nyo kung ano to? Malapit na kayo sa carpal tunnel syndrome. Ayan oh.
Ibig sabihin po, ano yun?
Ay,
Maglalak yung mga daliri nyo. Naglalak na ba?
Oo.
Oo, ayan oh. Makakapa mo, ang tigas oh. Tignan ko nga yung blood chem niya.
tignan mo nga dyan kung alin dyan.
Nakikitaan ko si mami ng hindi... Walang, parang walang power.
Talaga wala po talaga pagka nasa biyahe kami. Kilos bababa ng sakyan, parang maupos na kandila.
Excuse
Parang napakatamlay nyo.
Oo, ganun. Araw-araw.
Ganyan, araw-araw kayo matamlay.
Opo.
Oo. Araw.
Usog yun sa gitna. Bitawan nyo muna yung pag.
Kasi pinapawisan.
Mamaya ayusin natin yung mga palad niyo na yan. Tignan niyo, hindi maisara oh. Sige.
Hmm.
Oh, kabila.
Puro aray.
Mamaya, ayusin natin yan.
Mm. Tama po.
Relax lang. Tayo kay mami. Dito, exaggerated curvature na to.
Mm.
Okay. Higa kang patihaya. Patihaya kay mami. Wala ba kayong mga disgrasya before? Kita niyo yung kilos niya? Oh.
Hindi talaga.
Slow mo.
Lahat, araw-araw ganyan.
Yeah.
Kasi madumi pa ako nun.
Yeah, okay lang, walang problema.
Kasi
Kaya pinili ko talaga, kontakin mo, makontak mo.
May pumupunta rito, 75 na.
Hindi kaya ka sumasagad.
Pero kita mo, magilas pa kayo.
mm.
Eh, wala talaga eh.
Bagal nyo.
Oo.
Kaka 60 lang ito ni mami.
Mm.
Pero parang nasa 80 na yung kilos eh.
<laughs> Pag kumilos ano.
Malakas pa nga yung kasister ko 70 sa akin, eh.
Tagilid kaya, mami.
Tagilid ka.
10 taon ng edad sa inyo. Mas malakas pa sa inyo.
Oo, malakas. Opo. Ah, ah.
Ay, may tama rin pa ng tuhod nito. Sige, dyan lang, dyan.
Oo, dahan-dahan lang po, masakit.
Sorry, hindi ko pa napitik.
Mhm.
Dito muna tayo sa lumbar.
Isa pa.
Hmm, mhm.
Kabilang side.
Kabilang side po.
Side.
Sir, ano to ah. Ibabalik-balik nyo pa to rito.
Yes po, opo. Kailangan po, hindi talaga kami.
Medyo hindi kaya ng isang pitik to.
Mm.
Buong katawan ng may ano eh. Hanggang kamay, paa.
Hmm.
Tapos, kailangan muna gulay-gulay muna.
Mm.
Aray!
Yung malunggay.
Okey.
Pag mag-aano kayo ng manok, alisin nyo yung mga balat. Pag ano. May ano siya eh, di ba? High blood pressure kayo.
Oo.
Hmm, high blood pressure eh.
Tapos, yung tawag to? Hyper, ano ba yun? Isa?
Yung hyper.
Hypertension ba 'yan?
Hypertension?
Hyper.
Mm.
Basta may high blood pressure ka na hypertension, ano na lang yan? Magkapatid na yan eh.
Magkapatid doon.
Magkapatid na yan. Dapa kayo.
Sakto niyo po yung mukha sa butas.
Dapa ka ma, isakto mo sa butas na yun.
Sige, dahan-dahan lang, walang problema. Shoot mo sa butas yung mukha.
Yung mukha ko dito.
Oo, ilagay mo dyan sa butas.
Hmm.
Tsaka samahan mo siya mag-walking sa umaga.
Okey.
Walking lang, hindi nyo kailangan magpakapagod ng todo.
Mm.
Basta pinawisan na kayo, mag-jacket na kayo. Pag may init, yun. Pag napawisan na, palit na ng damit, inom ng tubig.
Ayun.
Mahalaga yung exercise. Kulang sa, parang di naaarawan to si ma'am eh.
Pagkagising sa umaga, takbo na eh.
Mahina yan niya eh. Pangangatawan. Tatlong pitik lang to. Makikitaan nyo na ng ano to.
Mm.
Matulin na.
Ang sarap.
Tutulin na to. Wala pa tayong tissue? Sasakit yung mga ganyan nyo. Mga laman-laman niya. Kaya dapat yan namamassage din kahit sir.
Mm.
Kayo sa bahay, massage-massage nyo siya.
Okey.
Mga wag yung diinan, ano lang, haplos lang ng pagmamahal.
Mm. Haplos lang, oo.
Kasi matamlay na siya eh. Tamlay.
Mm.
Hmm.
Pag napawisan, pawilit ng damit, inom ng tubig, ganun lang. Sa una lang naman nakakatamad eh. Pero kung napapansin mo gumaganda yung pakiramdam mo, possible sa una-una, pangalawa, parang magkakaramdam siya ng hilo, pagod ah. Normal lang yun, pahinga lang. Sumunod, tuloy nyo lang. Normal lang yun kasi hindi pa sanay yung katawan niya na napapawisan eh.
Hmm.
Normal lang na mararamdaman yun para kayo na over fatigue. Normal lang yun.
Pero pagka ano, hahanap-hanapin nyo, na-straight niya na isang linggo, tignan mo, ayaw niya nang tumigil magpapawis.
Hmm.
Kaya nga sabi ko, hindi nyo kailangan magtatakbo. Walking lang. Libot lang kayo sa tapat ng bahay nyo. Ikot-ikutin nyo lang yung mga kapitbahay nyo ron.
Mm.
Pagka may nakita kayong mga tropa-tropa nyo, makikwento rin kayo, makichismis kayo konti para napapahinga kayo. <laughs> Ikot lang konti yun. Para bumalik ang sigla ni Mami. Medyo
Taas niyo po yung balakang niyo, ma'am.
yung mga daliri niya, malapit, maglalak na rin yan.
Okay na po.
Kasi meron na siyang warning sa mga ano dito, malalaman mo yung dito niya, oh, umihig.
Straight niyo po.
Parang may mga bukol na ipit.
Buti pala na dala ka agad dito.
Palagi niyo lang irarab din mo. May tuturo ko sa'yo, yan ang pinakahuling gagalawin natin.
Nung hindi siya kasi na-replyan, hindi kaya sumasagot.
Relax na.
Ay yata.
Inhale.
Hindi, sabi ko basta mag-text ka lang, huwag kang tumigil, sabi ko sa kanya.
Exhale.
Yun, na-contact.
Diyan lang muna kayo.
Ano mo lang kung ano makaramdam, okay lang.
Okay lang kayo?
Basta makakayanan mo, ha?
Mamaya mas malakas na yan.
Ito na po yata tuhod.
Ito na yung pinakamasakit sa kaliwa.
Opo, opo.
Ito. Sige, straight mo lang to.
I-start mo sa kabila.
Hmm.
Hindi ko naman bibiglayin yan. Siyempre, depende yan sa akin. O, katulad yan, ganyan lang. Unti-unti lang natin yan. Pitikin lang natin konti. Relax lang. Pag may mga ganito, nagbabarabarang tuhod na kayo, kahit papaano sa sarili nyo, is ganun-ganun nyo, is ipit-ipitin nyo, stretch-stretch nyo, tapos haplusan nyo ng pau
Oo.
Hmm.
para masubukan nyo kung habang lumalayo ba siya or ano, ay natutupi na ba siya.
Oo.
Kailangan kasi mamassage din itong mga muscle at tendons dito.
Pwede rin po ako magpa-massage doon sa amin. Halimbawa mayroon na.
Oo!
Okey.
Alam mo, soft massage lang.
Opo.
Soft massage na.
Ano lang, relaxation massage lang. Huwag lang kamo yung mga deep tissue.
Ano yung mga once a week, yung gano'n?
Oo.
Oo.
Hindi, babalik kayo sa akin eh.
Hindi, babalik talaga tayo.
Ay, oo.
Pwede kayo magpamassage ng ano ngayon, Lunes.
After na siguro nung pagka-ano natin sa inyo.
Huwebes. Baka mag-labor na kagad.
Ah, kabuuan na pala.
Kabuwanan niya ngayon, kaya possible na mag-cancel ako ha.
Okay.
Pagka...
Oh, magme-message na lang kami.
Opo, mga trim, sana po maintindihan nyo.
Nagkataon.
Monday po ngayon, next Monday.
Oo. <clears throat>
Ah.
Baka mag-cancel po ako ng ano, mga appointment ko. Gawa ng hindi natin alam.
Okey.
Kabuwanan po kasi ng misis ko ngayon eh.
Hmm.
Iuwi ko ng Pampanga.
Saan sa Pampanga?
Pampanga pala.
Doon po kami sa Lubao.
Lubao.
Saan sa Lubao? Kapampangan siya?
Opo, sa ano kami?
Ay, Kapampangan nga siya.
Ah.
May Cruz. Opo kayo.
Santa Cruz, mm.
Ayan, malapit kami. Bago dumating ng Santa Cruz.
Kapampangan, Kapampangan din ako.
O, doon kami.
Ano apelyido niya doon sa Lubao, yung sa ano?
Ano yung kamay nyo? Sige, rub nyo muna. Rub. Sige.
Mm.
Araw-arawin nyo rin yan, ha.
Mhm.
Magugulat kayo, maaabot na yan. Sige, rub nyo. Pakinit nyo. Paganto, paganto.
Ah.
Sige. Pagkagising nyo pa lang sa umaga, pagdilat pa lang ng mata nyo, kahit nakahiga pa kayo.
Yun.
Mm.
Kasi kita nyo yung kamay nyo, ganito na lang, oh.
Mhm.
Unti-unti yan, magsasara yan. Ano?
Naku po, Diyos ko po.
Huwag nyo hintayin na hindi na to may sara lahat. Kalahati na siya.
Mabuti napunta kami dito.
Kaya sabi ko sa'yo, huwag kang magsasawa mag-message.
Kakapanood kasi niya ng ano, vlog, nakita kayo.
Kasi sasagutin ka. Ikaw po talaga una-una ko nakita sa Facebook na ganyan. Tapos ngayon, nung ano kita, marami lumabas. Ano naman, mayroong...
Kasi hinanap ko.
Pero yung manghihilot Titar Vlog sa FB, mag-iingat kayo dyan. 3M massage natin.
O yun ang nakita ko sa ano, unang-una ko nakita.
Kaya tinignan kong mabuti, ni-research ko.
Yung followers, basta tandaan nyo, para hindi kayo ma-scam.
Ako titingnan ko. Mm.
Ito lang palagi yung tatandaan. Pag may nakachat kayo na kagaya ko, nanginingil ka agad.
Mm.
<laughs> Alam nyo na yan.
Oo.
Hindi ako yan.
Hindi. Eh basta ang ano ko kasi sa kanya, basta nakita ko ako mukha ni Master, alam ko na agad na siya yun.
Hindi ako yan.
Yun lang kinukuhan ko eh.
Sabi ko iba yung sa Facebook kako, eh, bakit may parang maskara? Eh, hindi naman
Siya nga yun.
Ayun, ako yun eh.
Siya yun.
pero kako hindi naman yan ang nakita ko.
Kahit kalahati mukha ni Master makita ko, siya na yan.
Ito yun oh. Oh.
Mm.
Ayan yun oh.
Ay, hindi ako magkakamali.
Hindi ko ipatatato yung mukha ko. Ay, hindi ako magpapatato kundi ito lang tattoo ko. Wala akong ibang tattoo. Ayoko talaga niyan eh. Labag sa ano eh, paniniwala.
Mm.
Sabi ko hanapin ko munang mabuti.
Ano ko eh. Kasparogi moves ako. <laughs>
Kasi baka mamaya kako ma-scam kami or
Mai-scam lang kayo pag nagbayad kayo.
Hindi, hindi ka ma-scam.
fake kami.
Huwag kayo magbabayad ng mga ganyan Gcash, Gcash, bank transfer.
Sabi ko, sir, magtiwala ka lang
Oo.
Huwag na huwag kayo.
ako sa akin. Pagka nakita ko ako mukha ni Master, alam ko na.
Kaya ni-research ko Amparo North, Caloocan.
Kahit kalahati mo ko pa makita.
Eh, alam namin Caloocan, eh, doon sa papunta sa Monumento, eh.
Sa monumento, <laughs> doon namin hanapin.
Hindi.
<laughs> Buti nagsabi ng Amparo.
Bibigyan kayo namin ng ano, ng mga
Saan
Kaya sabi ko, nagsumagot na ba sa'yo kung anong address?
guidelines. Ha? Rub, ganito.
Opo, mm.
Titisin nyo lang muna ng konti. Medyo masakit lang to ng konti.
Mm.
Ito, warning na yan. Ayun sinasabi ko sa'yo. Tingnan mo tumitigas.
Elbow, tumitigas.
Para, okay, rub. Tingnan nyo lang. Sige, painitin nyo lang.
Eh,
Sige, painitin nyo lang todo.
hindi mo yung gano'n. Saka mo ganyan. Para madali uminit.
Tapos, bibili kayo ng ano, yung bola, tag 10 piso lang yun.
Ay, yung pang gano'n ano. O ayan, sabi ko sa'yo.
Oo. Oh, sige, tapos ganito konti, mami. Pagdilat pa lang ng mata nyo, rub-rub nyo na. Oh. Sige, din nyo ng konti. Ano yan? Yan.
Ipantay mo yun tapos hindi mo.
Yan, yan. Oh, tapos, oh, rub ulit. Rub ulit.
Dalawa yan.
Sige. Oh, gano'n naman. Oh. Ito na, nag-aabot na, oh. Oh, di ba?
Ay, hindi.
Mga ilang araw pa. Sa sarili mo lang. Bago ka pumunta rito, dikit na lahat yan. Kasi pwede nang pilitin yan.
Kaya,
Di ba? Oh. Oh, abot na.
Ah.
Ayan, oh. Oh, oh.
oo, aabot na.
Abot na.
Tuwing umaga yan, ano?
Pagdilat pala ng mata nyo sa umaga, kahit nakahiga pa kayo, lahat kayo yung mga namumroblema sa kamay, sumasakit sila, parang walang lakas. Pagdilat pala ng umaga yung sa ano, higaan, nasa higaan pa kayo, bago kayo tumayo.
Gano'n.
Sabayan nyo na rin ng dasal para
Painit. Hindi mo, oh yes.
yan, lumala. O, sige, painitin nyo lang yan, tapos ganun-ganun, inat-inatin nyo lang yan kasi hindi pwede silang, parang yun lang din yung massage nila eh, sa palad.
Yung ganyan mo.
Mm.
Kasi lahat nag-i-stiff, kailangan may massage din. Ito yung pinaka-massage nila. Rub, para uminit yung mga ano, uminat. Tayo kayo bigla.
Ilang taon na yan.
Lakad kayo. Oh, kita nyo, bumibilis kayo.
Bilis na.
Oh. Sige, lakad. Yan, oh. Sir, mag-holding hands kayo, sa lakad-lakad kayo ron sa harapan. Pag pinawisan kayo, inom lang ng tubig,
Sa plaza. Sa plaza, yes.
Oo, diyan.
palit ng damit.
Ayun, yan, dito, dito, masakit eh. Pag yuyuko ako.
Sige.
Pag yuyuko ako.
Ganto. Sige, pantay mo yung paa mo. Pantay mo yung paa mo.
Pantay pa mo.
Mm.
Oh, sige, dahan-dahan nyo ko. Hop, baba.
Mhm.
Ang diskarte nyo, upo kayo.
Oo.
Para hindi na tayo humaba sa mga therapy-therapy. Para mabilis din kayo makarecover. Nakita nyo, kaya nyo naman maglakad mabilis.
Oo.
Pag naglalakad kayo, pagising nyo sa ano, kanya, kahit along the way kayo, naglalakad kayo. Diba nag-stress na kayo? Ganyan-ganyan nyo lang. Yan, tapos, yung sinasabi nyo hindi kayo makaganyan, unti-unti yan, bababa yan.
Ah.
Hindi nyo kailangan mo ng pwersahin ang mahalaga kasi matamlay pa kayo eh sa unang pitik, pero sa susunod na linggo, mas mabilis na kayo, mas mabilis dyan.
Paunti-unti lang.
Okay, yung binilin ko lang. Tapos bumili kayo ng pau.
Oo.
Hindi nga kukuha. Meron ka ba?
Pati yung tuhod nyo. Okay?
Meron dito.
May tanong ako.
Ayun pala.
Kasi 'pag pumapanik ako ng stair, yung eto, 'pag
Ano? Yeah.
Nandiyan.
ganyan.
Okay, relax lang. Dito. Oh, huwag mo lalabanan ha. Okay, dyan ka lang. La.
Yung tuhod nyo, unti-unti yan, makaka-recover din yan. Pero ngayon, tingnan mo, pakiramdaman mo, walang sakit. Di ba? Unti-unti lahat yan mawawala, magbabago lahat yan. Pero kailangan lang sundin. Reviewin nyo yung video natin kung ano yung mga binilin ko. Kailangan talaga nito papawis. Yung hypertension niya, high blood pressure niya, yun po ang ano. Tandaan nyo, yung blood pressure natin, yan ang nagko-cause ng stroke.
Mhm.
Huwag na natin hintayin yung stroke. Kasi pag na-stroke na tayo, imbis na mabagal lang tayo, baka susunod mabagal lang tayo, gigewang-gewang pa tayo.
Mm.
Kasi pag na-stroke tayo, automatic may mamamatay na pyesa.
Ugat.
Mga nerve.
Huwag na natin hintayin yun. Kaya, mami, senior na tayo.
Mhm.
Kaya kailangan talaga papawis. Sabi ko nga, hindi natin kailangan magtatakbo. Ang mahalaga na i-enjoy nyo lang, lakad-lakad lang kayo.
Lakad.
Ganun lang, enjoy nyo lang, lakad-lakad lang kayo. Ang mahalaga, naka-jacket kayo.
Ah, okey.
Para mabilis lumabas yung pawis.
Ah, okey.
Tapos, inom ng tubig.
Mhm.
Yung warm water, para lumabas pati yung mga ano.
Oo. At least 30 minutes, mga gano'n.
Yun ang original na B-complex.
Ah.